Kung ako dito kay Duterte, total sabi niya maisog siya. Punta siya ng West Philippine Sea. Harapin niya yung mga nambobomba ng tubig. Wala eh. Rally-rally ka pa eh. Sinusuka ka ng bayan. Ayaw ka nga tanggapin kahit saan. Diba, hindi nga tinanggap sa kung saan saang probinsya. Di pa nakakahalata talaga eh, no? Nagbabaka sakali pa talaga na maiupo yung anak niya eh. Matindi rin tong matandang to. Eto naman si Roque. Pinagsisigawan. Kesyo, napakahina daw na presidente talaga ni Marcos. Eh, sino ang malakas? Oh, eh ang malakas dinaya nyo. Kasama ka nga doon eh. Diba? Sa pagkonsinti mo dyan sa Uniteam. Kau! Nag-Uniteam, Uniteam pa kayo. Pagkatapos kayo rin nagsisiraan. Kakapal ng mga mukha nyo. Diyos ko, no? Kapag ganyan ang ganyan yung mga maririnig mo sa social media, yung mga ganyang mga paninira sa kanilang kasamahan, eh talagang mawawalan ka na ng pag-asa na ang bansa ay gumanda pa. Eto si Roque, naturingang abogado sa bagay, mga abogado kayong pulpul eh, wala kayo naipanalong kaso eh, no? Pareho-pareho kayo nila Duterte eh. Ha? Kaya ayan tuloy eh, wala kayong ibang gawa nga na magaling kundi guluhin ang bansa eh. Ha? Inupo nyo si Marcos, pagkatapos binabanatan nyo, sinisira nyo. Anong klase kayong kasamahan sa Uniteam? Eh mga tinanggap nyo naman makipag-Uniteam. Oh. Eh, kung ako rin lang naman tatanungin, pagtsatsagaan ko na si Marcos kaysa sa inyo, no? Pagtsatsagaan ko na si Marcos kahit ayoko rin dyan. Pagtsatsagaan ko na yan. Hindi ko kailangan na... Teka lang po. <laughs> Hindi ko kailangan na kayo eh pakinggan ko't paniwalaan. Mga wala kayong kwenta sa totoo lang. Kung kayo rin lang naman ay hindi na bale, no? Pagtsatsagaan ko na at pagtitiisan ko na muna ng kung ilang taon pa yan. Si Marcos total eh, mag-e-eleksyon naman ulit eh. Pero yung mga panawagan nyo, kayo-kayo na lang yan. Kayo kaya ang manahimik, kayo na kaya magsilayas. Ang ingay-ingay nyo, puro kayo rally, rally, rallying walang kapararakan, maisog, maisog. Kung maisog kayo, harapin nyo ang China. Nakasabwat.